Good afternoon, mga katiket, good afternoon. Yan, pahirapan na naman dito ang paglabas ng mga bus. Ang ginawa na naman itong gilid, itong gutter. Ayan o. Kaya patras naman ng labas ng mga bus. Oh. Yung biyahe Santa Cruz lang, hindi nahihirapan. Ayan o. Ayun. 537. Hino RK. 49 seater. Yan, kompleto po tayo sa pila ngayon ha. Yung may Lucena dyan, yan o. 512. Hindi pa. Batangas, yung Lemery ay nasa gitna. Doon nakapila. Nasugbu Santa Cruz. Yan, medyo masama ang panahon. Amon-amon dito sa Manila. Madilim. Parang gustong umulan. Yan, dito pa nakapila yung biyahe Lemery sa gitna. Oh. Ayan, Lemery. 769. Ito naman, 738. Biyaheng Mabini. Aba, may sarili ng pasahero mga Mabini, oh. May sarili ng pasahero ang biyaheng Mabini. Ayan. Via Anilao, Bauan. SCTEX Diretso. Yan, ganyan ang paglabas. Atras ka. O, yan, atras na yung biyahe Lipa. Yan, atras muna hanggang dito. Hanggang dito sa gitna. Pag natansya ng lulusot na, yun, makakalabas na dun. Man, mga Yutong po ang ginagamit sa Lipa. Yutong bus. Ayun. May sakayan na yung mga pasahero ng biyaheng Mabini. Oh. Ayan. 1276, palis na yan. Yan, ang alis po ng biyaheng Mabini ay 5:30 ng hapon. 5:30 po. Pila ng alas 5, 5:30 ang alis. Yung biyaheng Lobo at Talisay ay alas 6 ang alis dito sa LRT.
Ito naman, cargo bus. Ito cargo bus ng DLTB ko. Napakakinis, air condition, Hino RK. Ayan, dati itong passenger bus. Ngayon ay cargo bus. 5122. Kita mo, nangingintab. Kaya pag magpapadala kayo, safe na safe ang inyong bagahe. Naka-air condition pa. Ayan, saan ba kayo? Dito na magpadala ng bagahe. Papuntang Bicol, Bisaya. Shoutout at magandang hapon sa lahat ng subscriber, sa lahat ng aking subscriber. Ayan, ingat po. Medyo maulan ngayon. Ito naman, 5117 ay biyaheng Calatagan. Calatagan niya, Calatagan. Ayan, oh. Nakapila ay 512. Yan, isa sa pinaka-veteranong bus ng Lucena yan. Lucena LRT.